Nasa Roxas City tayo ngayon. Dito sa Robinson's Place, Roxas City. Yan. Pasok tayo ng entrance. Oh, merong gwardiya. Mapa-change si lolo mo ng kwarta niya. <laughs> Na, punta tayo dito. Robinson's Place, Roxas City. Tayo, ayos pa, makalakat pa. <laughs> Si nanay, nandun sa kabilang sasakyan. Ibang sasakyan yung sinakyan namin eh. Ito. Greenwich. Dire kita tayo. Basi ma-CR ka tayo. Oo, sige. Oo. Ang kay tatay, ano? Pizza, pizza lang imo tayo, no? Nadara tayo kay wala da disturbo. Na. Butsoy, bantay sa tatay, madula gani na. Mandam ka. <laughs> Ayos na si lolo mo? <laughs> Mali pa yung si Butsoy eh, nakapa-syudad siya eh. <laughs> Oo. Order tayo ng pizza. Yan si Mrs.
Pero gamay ang
Bergamay lang basta nami ah. Ayos na na.
Si tatay yung 4 Sige na lang ako lang sa 44999.
Pizza lang iya.
Tapos masunog lang ako 1 9.
Order tayo yan yung pag pwede mo pagpilian. Hintayin natin yung order natin. Ito si tatay. Naghihintay tayo ng ating order. Kala ko tumutunog na eh. Pag nagunay ni karon soy, bot habal nga order mo ara na. Oh. <laughs> Tapos tatay. <laughs> Kaon sa tatay pizza. <laughs> Tatay kasi walang hilig kumain eh. Gusto niya lang uminom. <laughs> Kapilitan lang eh. Pizza yung order ni tatay. Gusto niya pizza eh. Hintayin na natin mamaya siguro nandiyan na. Pag tumunog to. Yun yung mga ano na, mga Nagtatrabaho dito. Oh. Yan, mga nagtatrabaho dito. Mga mababait. <laughs> Oh, si ma'am yan, si ma'am. <laughs> Saka nandun yung crew sa likod. Mga kasamahan nila. Si Butsoy. Si Tatay. <laughs> Mamaya nandyan na yan. Itong babantayan natin, oh. Pag tumunog yan, sure na. Meron na tayong kakaining bigas. <laughs> Ito na yung order natin. Ito. Amo ni ma'am, imo na amon. Oh, si ma'am. Ito yung order natin. Ito yung mga crew nila, oh. Oh, BeupTV, BeupTV, subscribe kayo. Sino nag-prepare sila? Pwede makakuha ng video? Pwede. Dito lang. Oh, pwede dyan. Oh, yan yung pagluluto. Oh. Ito yung order natin. Oh. Kami na yung magtutulak. Akala ko tutulak. <laughs> Oh. Yan. Kaya nila, no? O, hindi tayo kasanay kasi sa ganito eh. Yan. Gusto kasi natin tayo mag-serve eh. Oo, basta mahulog.
Kay tatay yung pizza lang iya gusto kay matingalan lang.
Si tatay kasi ayaw kumain ng mga ganito eh.
Pizza lang to iya kay tatay. Pizza lang iya.
Oh, ito mayroon tayong Coke. Oh, ayaw ni tatay ng ganito. Yung pizza na dyan. Ito na, pizza. Yan. Oh.
Potato waves na lang ko lang, sir.
Ah, okay. Waray na ako.
Meron pa? Meron pa? Ang dami order mo ah.
Waves na lang ang kulang, oh.
Drinks na lang. Ano?
Potato waves.
Ano?
Waves, waves. No fries lang.
Akala ko waves.
Waves na lang.
<laughs> Na may sauce ka tay? Oh. Ito ko na tay. Tay. Ano mo tay? Hot sauce? Makahang tay? Makahang? Makahang daw. De. Kasi sobra kakahang ah. Ano mo kwan? Ah. <laughs> Ah. Ako na natin dito, day mamo. Oh, ito.
Ma'am, subscribe kayo sa BeupTV ah. BeupTV, ma'am, good morning. Ito yung mga crew, babait. <laughs> Kainan na, kainan. Yan, si tatay. Gainom mas tatay Coke ba? <laughs> Ngayon sa ginom, inom Coke mo. Ngayon sa ginom, inom Coke ya. Ngayon sa ginom ya.
Ay, nauhaw ko bro.
<laughs>
Ah, ito na, tinatang ko sa iya.
Oh, ito. Ito yung pagkain natin. Kumain natin. Ayos. Anong tawag nito?
Lasagna.
Lasagna. <laughs> Ito ano to, biscuit?
Garlic stick. Garlic bread.
Garlic stick. Nung pinanganak ako, wala pa na ganito eh. Ano to? Dito to.
That's for the chicken. Pero okay lang.
Para sa chicken daw to.
Try mo, ginaubra ko man.
Yeah, naga-joke lang ko. Alam ko naman para sa chicken to eh.
Pero pwede man.
Oh, pangit yan.
Hindi ah. Ginamo ko gani na.
Kain tayo, kain. Habang naghihintay kami ng 11 o'clock, dito muna kami. Ito chicken. Manok. Si tatay pizza lang kasi pizza lang eh. Tatay. Sarap yung manok niya dito ah.
Gutom ka lang.
Masarap ang manok dito. Parang chicken. <laughs> Crispy, no? Ayan.
Ano man ito?
Oh.
Wala ka ako ba?
Ito yung masarap, Coke.
Wala sa lang.
Nakaisang slice na si tatay. <laughs>
Ah, may kutsara ano pa ni?
Diyan. Basta patipinggan eh, malaki haro na oh. <laughs> <laughs> Taas-taas siya ilong nga. Taas-taas siya ilong ni lolo mo na, oh. Taas-taas siya ilong niya, no? Kay nanay, abi nga ilong kurapa eh. Kaya kung di lang kurapa kay nanay ilong, tanay amon ilong tayo, tag-as man. <laughs> Ubos na. Ito lang, ito lang natira. Ito. Ito lang. Konti na lang. Ubos na tayo. Waves. Bakit tinawag na waves to? Nga waves na sa nga kan daw ano sa daw balod, balod sang tubig. Dahil dito daw. Ito. Wavelength, diba? May wavelength siya, may wavelength. Kay tatay. Ubos man ni tatay, isa kaya ka-slice. Ubos. Yan, oh, wala na, wala na. Oh, wala na. Ito na lang natira sa chicken ko. Ano to? <laughs> Inom na si tatay ng tubig. Umiinom na si tatay ng tubig. Ito. May tubig. Tapos uminom ng Coke, dapat may tubig. So alis tayo. Pupunta tayo sa second floor. Magpapapalit tayo ng pera. Yung pera na ibinigay ng kapatid ko. At saka binigay kay tatay yung iba. Isa lang natira kay tatay. <laughs> Malungkot si tatay kay ang Japanese yen bumaba. <laughs> Papunta tayo dito dyan. Oh, oh. Papasalamat tayo dito. Thank you, thank you. Dyan. Thank you, thank you, sir. Thank you, ma'am. Ma'am, thank you. Ito, ma'am. Okay. Anong pangalan mo, ma'am?
Giselle.
Giselle, ikaw, ma'am. Paano? Kim? Kim? Ikaw, sir? John B. Thank you, John B. Thank you, Kim. Thank you. Thank you, ma'am. Thank you. Oh. Bye.
CR ta anay. Si Butsoy, pabayaan mo na yan. Hindi naman natin yan kaanak eh. <laughs> Magpapapalit tayo ng pera ni tatay. Ito, ito. Kay tatay to, binigay sa kanya ni Dodoy. Papalitan daw, dito lang siya. Ayaw yung umakyat doon sa second floor. So si Butsoy na yung sasama sa kanya dito. O sige tayo, oh. May porsyento tayo nito. <laughs> O sige tayo, o, si tatay ah. So, ah. Then tamage. Dito tayo dadaan daw. O sige. 10,000 yen. O 10,000 yen. Yung tawag dito lapad, 'di ba? Lapad, no? Kasi malapad siya eh. Oh. So titingnan natin. Dati-rati nasa 5,000 yung value nito, 5,000 pesos pag convert mo sa pag ipalit mo sa piso. So ngayon bumaba yata yung yen eh, yung value ng yen. So titingnan natin kung magkano yung 10,000 yen. Sana 10,000 din, no? Pesos, no? <laughs> Oh, sakay na tayo ng alligator. <laughs> Har no alligator ni Har. Si Harriet na kakadumduman ko eh.
Alligator sila, hindi escalator.
Cebu eh. Alligator ko na panawag sang mga estudyante niya.
Pero hindi alligator.
Alligator.
Hindi ano escalator.
Oh.
Basta alligator.
Oh, alligator. Gani ko nung tawag sa estudyante. Si alligator, ma'am. <laughs> Oh, dito tayo.
This one?
Yan.
Four?
Yan.
Four Pacific?
Core Pacific Money Exchange. Huwag natin ipaalam kay lolo mo yung tamang value para may ginansya ta karon. <laughs> Bakal pa nato niya, igol-digol. Oo, baba no.
Meaning 28.
Oh, dito sa kabila, mayroon sa kabila dito. Oh. Meron na, mas mataas daw dito, doon sa kabila. Tingnan natin. Mas mataas daw doon kaysa dito. Kaya lang yung pera ni Lola mo hindi tinanggap dati kasi mayroong konting ano yon, damage. Naka-fold daw, naka-fold. So ayaw nila. So dito kami nagpalit nung nakaraang buwan ni Lola mo. Si Lola mo meron din ito eh. Mas mahal daw dito sa kabila. Kaya lang mas stricto sila. So titingnan natin kung mas stricto pa sila sa atin. <laughs> Kung sobra pa sila ka-stricto sa akon, <laughs> stricto giman sila dyan.
Tay.
<laughs> Diri lang bala, oo.
Dito or dire? Dire lang.
Tultulan na din ni Lola mo tanan eh. Oh, alam ni Lola mo yung tanan na pwedeng pa na ang lahat na kwan, money changer, alam niya.
Money, money.
Oo.
O, baba tayo.
Basta hindi na ta magpizza sa
Naghahanap kami ng iba pang money changer kasi mukhang hindi malakas yung <laughs> yen ngayon eh. So hanap tayo ng iba pa. Bababa tayo. Mamaya pagagalitan na tayo ni tatay sa ginagawa natin to. Pinaghihintay natin yung matanda doon sa ibaba. O, baba tayo. Sakay tayo ulit ng alligator. <laughs> Dito daw sa Robinson's Department Store sa loob meron. Ayan silang dalawa. Oh. Hoy. Oh. <laughs> Ayan silang dalawa. Oh, wag, bayda, bayda sila, bayda sila. <laughs> Hindi sila nakakita sa atin. <laughs> May lagi si Butsoy nga bodyguard ah. <laughs> Mamaya si tatay kidnapin na, hindi alam ni Butsoy eh. <laughs> Money changer dito daw. Oh, sa kabila. Sa kabila daw. Nakakalito dito. Hindi ka kasi sanay sa syudad eh. Oh, business center. Business center pala. Hanapin mo lang yung business center dito sa Robinsons, nandun na yung money changer. <laughs> Merong tao, kaya lang mura. <laughs> Mura ang palitan.
Yeah.
Yen. Magkano yung yen? Tingnan natin how much.
0.31 tapos 31 tapos 31. Ano siya 2,000 pa. Pero okay na na.
Sa una, nasa 5,000 to ang palitan nito.
Eh, si tatay pa ka doon mo pa or not?
Tatay, siya mo papapalit. Kasi nasa ground floor na eh. <laughs> Ito yung sa ilang piraso yung papalitan ni tita mo? Apat. Ito pa yung mga nagligad ng mga Christmas man itay. Dugay na niya.
3 years ago.
3 years ago.
Kaya na ito na.
Lain na, iba na. Bago yan, bagong sa'yo. Ito yung mga luma tay.
Pero siya magyapon eh.
Lain na na tay, lain na.
Pwede lang ko isa lang ako. Yan ang 5.
So yung sa amin apat, anim to eh, yung dalawa ganito. So hindi na ipapalitan. Baka tataas pa yung value 5 minutes, 5 minutes from now.
Diba? 1,000 yun.
<laughs> So apat. Si tatay isang piraso kasi si tatay gastador mo. <laughs>
Hindi na kapalitan ko na.
Thank you, Doy. Thank you, Doy. Magaling to kay Dodoy eh. Kasi sa liwanag. Ano na.
Nondoy, thank you, but I'm letting it go na. Bye-bye, Lapad.
<laughs>
Ilalim mo.
2, 2, 8 doon. Yung sa kabila 2, 8. Dito 3, 1. 8, 9, 10, 11. 300.
Ilang piraso to? Lima? Limang piraso to? So 3 times 5. 1 5. 1,500. Yung 1,500, pwede pang imerienda yan. Hindi nang gisi da.
Pero hindi man na sa akong tulong guro eh.
Doon din sa itaas, wala na. Tinitingnan lang yun.
Hindi nila halin dyan.
Andin ini.
Ay, siguro.
Ito.
Pa-change ka na lang ng bago. Kay kung magdugay pa sa wallet.
Ipa-change na lang, oo.
Miss, iba, okay lang miss ato 4 gyapon kay may ari ko din na duwa.
Change na lang.
Pa-change ka na. Ay, may balik mo kay kwarta ni.
Stricto dito. Oo. Kahit kunti lang na gano'n. Ito lang, oh. Ayaw doon iba.
Hindi siya magduwa. Oo, 5 gyapon.
Five pieces na lahat.
Tawag gyapon. Oo, 5.
Ito yung bago. So, papalitan na lang.
Ayan na, Doy.
Ito, Doy.
I-let go na lang, Doy. Kay pag sobra pa yung natago, nagkakalapod na something or
Mahirap pala yung pera na to. Pag tinago mo dugay, nagkaka-fold. Ayaw nang tanggapin. Iba na to?
Kwenta na lang.
You know, itatapon na to sa basurahan, miss.
<laughs>
Hindi. Ibigay na lang natin to sa kanya.
Yes?
<laughs>
Diba? At least pagkabaton.
Tama gis tatay nga dapat pag ako ilis na yon.
Pero
Pagkabaton, palit na yon. <laughs>
ako pa matabo.
Doon sa itaas, mukhang hindi strict doon eh. Yung parents nila doon hindi strict. <laughs> Dito, sobrang strict dito. Magalaon ka de pag muning parents mo. <laughs> Si lolo mo nakahintay na oh. <laughs> Bagong labas na yan sa hula eh. <laughs>
Oo, may code pa siya da.
Ay, kung saan to pinapalitan mo to, mahal pa tong value. Do not spill over the cry milk. Ah. <laughs> Tama English ko dyan. <laughs> Sa tayo. <laughs> Inip na inip na si Dodoy, si Tatay Doy. <laughs> Malapit na lang. Malipay na si Dodoy kita si Tatay nga si Tatay nagpa-change ang iyang lapad eh. Si Dodoy yung junior, yan ang senior niya oh. <laughs> Makamukha sila, makamukha. Kung ano kabait yung junior, ganun kasuplado yung senior. <laughs> Yan na, yan dyan. Yan na. Kano lahat? Diyan na dyan. Ito, yung limang lapad. 15, lima.
15,000.
15,915.
Thank you, miss.
Oh.
Pakita kita tayo ha.
Tay. Oh, ibigay na kay tatay yung isang lapad niya, 3,300.
Yun eh. Laban o baon.
<laughs> 3, 200.
200. 1, 2, 3. Tatay, 3, 2.
<laughs>
Daog ka na tay ha. 200 pesos ha. Hindi dapat 3, 1, 3, 3.
3,200.
3, 2. Okay?
<laughs> Oh.
Good? Tay ko da, parte ko. Ako nagpakambyo.
<laughs>
<laughs> Parte ko.
Oh.
Nubo na tay.
Nagnubo.
Sa una, 3, 6, 3, 9.
Oh. Oh.
Sige lang.
Doy, nagnubo na daw dapat ko, no? Tagduha na, doble na dapat.
Doble. <laughs>
Dalawang lapad na. <laughs> Oh. <laughs> Napuli na kita. <laughs> Nakapagpalit na tayo ng pera. <laughs> Dati-dati nasa 5,000 pa yung isang lapad. Ngayon nasa 3,200 na lang. Yung iba 2,008 lang. Ha?
Buwa na ta.
Malabas na tayo. Pero may pupuntahan pa kami dun sa kabila kasi yung dalawang piraso hindi natanggap kasi merong kunting-kunting gasgas. Baka doon sa kabilang money changer tatanggapin. O si lolo mo dyan. Soy! Ngayon tatay. Sumunggo ka tay. Oops. Ako galing na bunggo. <laughs> Kaya pa mula ka tay? Oh, basta hindi mo kaya. Kaptan ta ka?
Hindi na.
Oh. Hindi pa daw pwede hawakan. <laughs> Malakas pa daw siya. <laughs> So mula dito, pupunta tayo na doon sa labas. Mayroong money changer pa doon eh. Baka doon na tumatanggap ng kahit may konting, konting, konting gasgas lang. Kunti-kunti lang talaga. Ayaw nilang tanggapin. Ganun sila ka-stricto. Dito sa Pilipinas, iba-iba yung amoy, tanggap pa rin. <laughs> Dito tayo sa ibang money changer.
9 a.m. Money changer. 9 a.m.
9 a.m. money changer.
Pares, 11:30 a.m.
Oh, kaya pa kaya. <laughs> Baka 9 a.m. lang pwede sila magpalit ng pera dito. Oh. Yung may problema na konti, tingnan natin kung pwede dito.
How much is 35.80.
Pwede magkano?
35.80. Talo kami. <laughs> Talo kami.
Nakapagpalit kami kahapon doon sa kabila.
Kahapon.
So dito 35.80, 35.80. So nasa 3,580 pesos.
Oo, gani nakakulta.
Doon 3, 3, 3, 1 something. Sobra, sobra.
So, at least bala na, katulian na namin.
Dito pala yung mas maganda. Ito 9 a.m. money changer.
Eh, kahit 11:30 a.m. open pa rin.
Maganda dito. Maganda yung presyo. Mataas yung value. So dito na tayo sa 9 a.m. money changer.
Money changer.
<laughs> Yung change value kanila, okay.
Yung change, ano. Wala.
Yung iba nasa 2008 yung isang lapad, yung iba nasa 3,001, dito nasa 3,580. San ka na? Dito na kayo sa 9 AM Money Changer. <laughs> McKinley Street.
Kuha na, ma'am? Kuha na kinanglan? Kaya po wala pa may gina-fill out.
Wala pa may napilapan. Walang chichiburche. <laughs> Eh, cash agad.
Walang kuskus parungon.
<laughs> Walang kusus barungos.
Kung gusto natin yung ganito,
<laughs> Doon marami kang pilapan. Oh. Naka-aircon ka nga doon, pero ang hirap-hirap naman mag-fill up. Dito kahit mapanghi lang, mataas yung...
Ma'am, okay na kami. Thank you so much, ma'am.
<laughs>
Ikaw, nabalaan man na ako na amo.
So, 3 times 5. 3 times pila to dyan. Ilan yung piraso pinapalitan natin doon? 5? 5? So, mga 300. So, mahigit 300 yung diferensya. Mga 1.5, nasa 1.8 siguro ang diferensya. 1.8. Laki-laki nun.
Okay na,
Ang laki-laki na wala.
Thank you, ma'am. Dahil mo ginagaan kami every year. <laughs> Char.
<laughs> Thank you.
Thank you, ma'am.
Doy, malaki dito, Doy. 3580. 3580. Dito na tayo sa 9 AM Money Changer, McKinley Street, Roxas City. <laughs> Walang kuskus barungos, kahit may gasgas yung pera, okay. <laughs>
Kuko yung ano ni Manang.
Okay na. Nakapagpalit na tayo ng ating pera. Ilang lapad lahat na dyan? Lima, pito. Pito, oh. Pitong lapad lahat. Yung isa kay tata, yung anim, amin. Kasi inipon namin ang inipon eh. 3 years ago pa yon eh. So nakapag-ipon tayo ng 6 na lapad. Tama, 6? 7, pati kay lolo mo. <laughs> So hanggang dito lang po tayo. Hanggang sa muli. Doy, thank you, Doy. Thank you, Doy. <laughs> Mabuhay po tayong lahat. Hanggang sa muli. Ito ang BeupTV.